Oh, na naman, pahamugan na naman.
Kailan ko balas na?
Sabi ko nga last na dapat to. Bango. Papakainin sa gagamba. Bakit ngayon meron na naman? May kasama tong gagamba eh. Pang! Gagamba na naman. Silipin ko lang. Gagamba na naman. Tapos, pitak.
Magsasabi ng last, tas magugulat akong may palalamig pa naman.
Meron na naman. Sorry. Ito. Uy. Ano ba yan? Makakawala pa? Hindi naman masyado maano pag... Eto. Malaking pahamugan para mas maganda ang kondisyon. O may libre tuloy. May kasama ng gagamba. Good size. Siguro mga 50 pesos each. Kasama kasi siya eh. Bali, 700 lahat. May gagamba na. Ang ganda niya, no? Oh! Ito. Yeah, medyo malaking pamugan para makasapot-sapot. Parang ay, oo, lima lang pala. Pang. Pang. Papapapapang. Mga good size, good size. Ay, OS! OS! OS yung galamay. Dem. Tignan ko nga yun. Ang ganda nun, ah. Eto, binili kong mga bagong gagamba. Kasama ng pitak. Times 3 winner na daw to sa rento na pula. Solid. Sa rento na pula, na bulik. Parang OS na siya eh. Ito. Parang OS na rin din. Ito. Ay, bulik din. Sa rento rin. Hindi. Bulik lang na brown. Ito. Good size naman to. Ano to? Hindi ko masyado makita eh. Ito, anong size? Tala. Tala na good size. Ito rin good size. Itim oh. Itim na bulik. Abuhin. Parang may ano dun. Tapos ito yung pahamugan. Nandun yung ibang gagamba. Bali, 10 gagamba binili ko.